Hello guys, good morning po sa ating lahat. So ngayon guys, atin namang ibabahagi kung ano ba ang mga common reason sa pagsuko ng isang babae sa isang relasyon. Marami ngayong relasyon ang nasisira. So, may mga babae naman na talagang handang magtiis para lamang maging buo ang kanilang pamilya. Pero mayroon ding mga common reason na talagang kung bakit sumusuko ang isang babae. Ano ba ang kadahilan ng rason? Ano ba ang madalas na kadahilanan sa pagsuko ng isang babae sa isang relationship kahit pa nandun yung pagmamahal? So unang-una po dito guys, no, is yung betrayal, yung pangangaliwa ng ating mga partner. Although minsan talagang napapatawad natin ang ating mga partner kung sila ay nagkamali dahil tao lang naman sila. So ayan po ay madali mo namang nating maunawaan. So maaari nating maunawaan at first, pero kung paulit-ulit na lamang na nangyayari, and then ikaw naman ay patawad na patawad, so nagsasawa din ang isang babae. So maaaring ito rin isa sa mga reason kung bakit kanya sinusukuan dahil paulit-ulit na lang niyang pinapatawad or panaulit-ulit na lang niyang pinapatawad ang kanyang partner, and then nangyayari at nangyayari pa din. <clears throat> Isa din po dito, no, ay ang kahirapan. Yung talagang, andun yung inyong relationship, nandyan tayo sa isang relasyon. Ngunit, madalas mo namang ginugutom or para bang ikaw is wala kang pangarap para sa iyong pamilya upang maitaguyod mo, mabigyan ng magandang buhay ang iyong pamilya or ang iyong karelasyon. And then si lalaki naman is parang papetiks-petiks lang. So ito rin po yung nagiging reason kung bakit sumusuko ang isang babae. So parang kahirapan. Wala naman sigurong tao na gusto na habang buhay na lang kayong naghihirap. And then ikaw naman is wala kang ginagawang way para matugunan yung mga paghihirap nyo na yan. Isa din po dito ay ang pagka hindi mo ipinaparamdam sa kanya ang kanyang halaga. Yung parang hindi mo na siya nakikita, yung parang baliwala mo na lamang siya. Isa din po dito ang lack of communication. So, parang ang babae kasi guys, ang babae kasi no, tayo mga babae is talagang lagi tayong naghahanap ng atensyon. Ayan, naghahanap tayo ng atensyon lalong-lalo na sa mga mahal natin. Kapag tayo ay parang, syempre, as a babae, hinahanap natin yung atensyon ng ating mga mahal para sa atin. Pero minsan hindi na natin ito nakikita. Hindi na natin ito nakikita na parang binabaliwala na lang tayo. And then minsan kapag naglalambing tayo sa ating mga kapartner, ay parang iniisip nila nagdadrama lamang tayo. So, kapag ito ay hindi na nararamdaman ng isang babae, na madalas mo na lamang binabalewala ang isang babae, so ito rin ang maaaring dahilan ng pagsuko ng isang babae sa inyong relationship.
Alam natin na ang babae ay kayang magtiis, talagang handang magtiis para sa isang matatag na relationship. Ngunit kung itong mga ito ay kanyang laging namong ipinapadama sa kanya, ay talagang maaari ngang sumuko sa iyo or maaari kang ngang sukuan ng isang babae. At isa din po dito ang pagiging batugan ng isang lalaki. Kahit pag-aano ka kamahal ng isang babae, kung ikaw naman ay batugan at wala kang ginagawa sa buhay mo, batugan ka na nga, andun pa yung iyong pananakit, nananakit ka pa, sinasaktan mo pa ang iyong karelasyon. So yung karelasyon na handang dumamay at tumulong sa iyo sa anumang oras, handa kang suportahan, andin ang ginagawa mo is nagiging batugan ka pa, umabot pa na sinasaktan mo na yung iyong kapareha, yung iyong karelasyon pisikalan, so maaari nga talagang susukuan ka ng isang babae. Ang babae ay marunong magtiis, marunong magtiis. Pero once na paulit-ulit na lamang niyang nasasaktan, ay talagang ikaw din ay kanyang susukuan.